Good morning, mga kwatsero! Pakita ko sa inyo. Taran! Yan. Malambot na siya, mga kwatsero, oh. Kaya harvestin na natin habang hindi pa siya overripe. So first time tong magbunga. And sakto, nandito tayo. Kaya ako yung first na makakain nito. Taran! Diba? Pag may itinanim ang kapitbahay, meron tayong kakainin. <laughs> Ay, joke lang. Amin to, no? Titikman na natin to. Taran! See? Kain. Ang tamis. Ang tamis. <laughs> Ang tamis. <laughs> Hindi ko magawang magsinungaling. <laughs> Ang tamis. <laughs> Ba't naman to? Para siyang mangga.
At sa sobrang sarap niya, mga kwatsero, parang gusto ko nang putulin yung puno. Parang sarap gawing panggatong yung puno, mga kwatsero. <laughs>
Lagyan natin to ng gatas. Ang asim. Tama na.